Hindi ko alam tawag sa luto na yan, dear. Pero may butter. Tapos may garlic. Basta alimango yan, dear. Sawa. Sawa. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay maaga pa akong magising. At ako mga kadilag ay magluluto na ngayon ng alimango. So bago umalis mga kadilag, yung kaibigan ko ay magbe-breakfast muna sila. At yung alimango ang ulam. Yan po, ang nagkakaingay na si Lambi. Gustong kumawala. Ay kaya nga lang mga kadilag ay pasaway na si Lambi. Napunta ito sa may kalye. Oh, malaki na. Malaki ka na, Lambi. Laki ka na. Yan mga kadilag, ito na po yung alimango. Ito yan po yung nalinisan ko na. So ito muna yung aking isasalang. So buttered, ano to? Garlic crab ang lulutuin natin. Na-prepare ko na mga kadilag yung mga sangkap na gagamitin ko pagluluto ng alimango. So yan, yung sibuyas, bawang, sili, tapos patatas. Taba nito, dear. Oh. Lang.
Hindi natapon yung ano. Ay, hello. Oh. Nice. Grabe yung siksik liglig. Parang may carrots. <laughs>
Ayan yung ano, piga. Ito pa, mataba din to feeling ko. Ah. Mga kadilag, at lulutuin na natin. Sunod ng butter mga kadilag ay lalagyan na natin ng bawang. Pagkatapos po ng bawang mga kadilag, lalagay na po natin ng sibuyas.
Wow, oh, oh, oh. Nandito si Dear. Nasa kusina. Di umiimik. <laughs>
Yes.
Ano, Dear? Kamusta naman?
Ay, namiss ko to, dear. Sarap naman, ang bango.
Eme-eme lang itong luto ha. Ito kumbaga base lang sa akin ko. Experiment.
Version. Ang sarap.
Sige lang. Si Lubes ay wala nga pala. Nasa Pagsanghan. Nagpaalam nga pala siya kagabi. Ay dadalhan ko na lang siya mamaya. Lagay na din natin ng sili. Dear, mahilig ka sa sili?
Sakto lang.
Okay, sakto lang naman yan nila dito. Pagkatapos ay lalagay na natin mga kadilag yung oyster sauce. Hinaan ko muna yung apoy. Tapos ng oyster sauce mga kadilag, lalagyan na natin ng paminta. Ito yung durog. Tapos mga kadilag, lalagyan natin ng Sprite. Pero syempre lalagyan natin sa baso muna. Baka ito mapadami. Yan mga kadilag, at mukhang okay na yung ating sauce. Lalagay na po natin ito sa alimango. So yan mga kadilag, bago natin ibuhos yung sauce, lalagay ko na dito yung patatas. Yan yung may sabaw kanina dear ng ano, alimango, diyan ko lang nilagay. Tapos, haluin lang natin dun sa ating in-experiment na sauce.
Tapos ibubuhos ko yan dito sa may alimango. Isa na yung patatas. Yan, buhos na po natin. So yan mga kadilag, ito na po yung luto natin. At ibubuhos ko na yung sauce. Hindi ko alam tawag sa luto na yan, dear. Pero may butter. Tapos may garlic. Basta alimango yan, dear. <laughs> Natatawa.
Ano yan? Buttered crab. Kasi di ba may buttered shrimp?
Oo.
<laughs> Charing.
Oo. So ito na po mga kadilag yung ating niluto na buttered crabs na may patatas. Nakakatakam. Tapos mga kadilag ay dahil wala si Kagwapo lang, siya po ay pinagtira ko na para makatikim din po siya. Yan. Ito po. Mamaya dadalhin ko sa kanila. Ito naman ay siya naman mga kadilag ay mamayang hapon ay babalik din. Ngayon lang umaga sila nagluwas nila Ate Kalayaan. Luto na po ang ating buttered crabs. So kakain na tayo, dear. So yun mga kadilag, nagpasama ko kay Jay sa kukuha ng dahon ng saging.
Yes.
Yan mga kadilag, may langka po sila tito dito. Ah, sila Talambo. At ako po pinapahingi ni tito. Tito, isa lang po, kukunin ko.
Buhay mo na, at kayo madami.
Isa lang!
Ba, bahala.
Yan. Dear, oh. Bigay sa'yo ni tito.
Thank you, Tito. <laughs>
<laughs> Diyan mo muna sa may gilid.
Jackfruit.
Oo.
Pwedeng gulay, pwedeng prutas.
Prutas.
Oh, trivia.
Oo. Yan, kukuha na po ako ng dahon ng saging, mga kadilag. Ito na ang isang ito. Oh.
Galing mo, dear.
Ay! Kinain na ng pato! So!
<laughs>
Kinakain na, tito, ng pato.
Kaya na, sige, takin ko ng padaling ko sa lamesa.
Oo, kala po. Hugasan ko lang po.
Ay, yung dahon, hindi kayo kakain.
Oo. Mga kadilag, dinalawa na po ang bigay ni tito. Dalawang langka na. Para sa kala, dear. Thank you po.
Thank you.
So yan mga kadilag, at nakahain na po kami. Bali, dito na lang kami kakain sa dahon ng saging, dito sa loob. Dahil sila dear ay nakabihis na. Kaya dito na lang tayo sa loob, dear.
Sige.
Kain na na. So yan, kakain na. Kain na.
Yes! Kain po.
<laughs> Kain na po tayo.
Dear, tara na.
Sige, sige lang. Kamusta, dear? Sarap ba?
Mm-mm.
Uy, kunin nyo na yung isa.
Malasa.
Tag-isa kayo.
Ayan po, mataba.
Laki.
Grabe ano.
Masarap.
Masarap.
Manyaman.
Manyaman. <laughs> May langka pa tayo diyan. Nag-iiyak na si Lambi. Gusto na din kumain. Kain-kain lang. Ayan. Mas dito na lang ako sa part na to. Kain po tayo, mga kadilag.
Tama.
Subo. Grabe ba? Kilay. Thank you, Lord. May mga sauce pa dun, oh. What? Kain po tayo.
Sarap ng alimango ni Ate Nels.
Tataba, ano? Napitpit mo na, Jaw.
Ito, dear, may laman din to, di ba?
<laughs> Parang bumibigat na yung batok mo. <laughs> Dear, ano, kaya pa?
Kaya naman, dear.
<laughs> Parang tahimik ka na diyan.
Busy ako dito, dear.
Ay, uwi naman po, ah, katataba. Grabe. Sarap.
Much, much, much later.
So yan mga kadilag at ready na yung dalawa. <laughs>
Uwi na po kami.
Going home na.
Going home.
Thank you po.
Bye-bye. Thank
Thank you,
Thank you.
you.
Leila. Thank you,
Kadilag and Vlogs.
Sige.
Logs. Thank you, Tita. And Tito.
<laughs> Andun sila sa labas.
Ay.
Ayan, sila po ay pauwi na.
Next time ulit, dear.
Oo.
Kasama na si Dear Chini.
Oo. Sulit naman. Si Dear dito natulog sa baba. Si Jao. Dito kasi pig si Mingming. <laughs> Mamimiss ni Jao si... Ah, mamimiss ni Mingming si Jao.
Ming.
Katabi ilang gabi.
Good
Bye. Hahatid ko na po sila.
Bye-bye. Thank you so much, Kadilag.
Hahatid ko na sa labasan.
Sa airport. <laughs> Airport!
Sa airport. Oh, next, ano, charot.
Next destination.
Wait lang, yung susi pala. Ayun na. Ayun na si Mama. Pagpaalam na kayo.
Bye-bye po,
<laughs>
Thank you, Tita.
tita. Salamat po.
Ayun si Tito.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat.
Ayan mga kadilag, at nandito na sila sa may tricycle. Ingat kayo ha.
Thank you, dear.
Bye-bye. Chat na lang kayo pag nasa, ano na, terminal. Terminal kayo pababa. Sa bus.
Thank you. Sa Raymond, tita?
Sige, bye-bye. Ingat kayo. Ha?
Sa Raymond.
Oo. Chat-chat na lang.
You dear. Bye-bye. Thank you.
Bye-bye. So yan mga kadilag, si Kagwapo lang ay naririto. Fresh from work. At yung alimango ay pwede din natin ngayong kainin. Kahapon hindi na nakait busy sa trabaho.
Oo.
Ayun. At ngayon ay tinawag ko si Talambo. Dahil kamakailan, kagwapo lang, si Talambo ay graduate na.
Mm. Aba.
Ay, ang promise ko diyan ay kami magja-Jollibee. Tayo sana. Ay kaya laang, ay kuwan, medyo busy naman. Tapos, nung nakaraan nga, di bagat ako may mga bisita, kasakasama kita.
Mm. Mm.
Ay ngayon, hindi na, wala nang time makapag-Jollibee at nagkapasok na ulit sa trabaho. Ay sabi ni Bo, ay kahit daw sapatos na laang.
Wow!
Kaya agad-agad ko yung inorderan iyan.
Binili mo, cute pati, oh.
Oo, sa Shopee. At ngayon ay ibibigay ko ng mga kadilag yung shoes.
Wow!
Ito yung gift ko sa kanya. Oh, Bo. Unbox mo na.
Yeah. Unbox mo na.
Unbox mo ng iyong shoes.
Buksan mo na yung shoes. Wow!
Wow! Rubber shoes iyan, ha?
Rubber shoes. So, magagamit mo iyan.
Tapos ito, tanggalin mo. Tapos ay, kuwan iyan, kulay blue. Ang sabi mo favorite mo.
Wow, ganda.
Ganda bo?
Ganda, magagamit mo.
Wow! Oh. Saya naman ni Bo.
Papasok ulit o ano, mapag-birthday yan, ano.
Nonchalant. <laughs> Ben si Chloe, ang mga kadilag.
Congrats mo.
Congrats, Bo!
Ayan na muna at go on, busy na ang Cadillacs. Tsaka magagamit mo yan, honey. Ayan, lagay mo din yan, nagayan. Galing naman ni Bo. Tinatabi ang kanyang shoes. At dadalhin na po ni Talambo sa kanila yung kanyang bagong shoes. Wow! Sabi Noy! <laughs> Medyo madilim na po mga kadilag. So yan mga kadilag, at si Kagwapo lang po ay kakain na.
Kain tayo mga kadilags.
Okay. Ito, tinira ko to for you.
Wow! Alimango.
Oh, yan eh, ilang days na sa rep.
Ito yung ating inanuhan eh.
Oo.
Yung hinuli. Ay, hala.
Oh, digat nung nagmukbang ay lumuwas.
Oo.
Tsaka nga pala mga kadilag, mas nauna kong nai-upload yung sa'yo yan ay yung may sipit. Yung, ayun, yan. May piga.
Wow, piga.
Nauna ko nai-upload yung birthday mo.
Mm.
Hindi ko pa na-upload yung ano ah. Yung,
Yung ilang part nung narito yung sina Dear.
Jaysa. Oo.
Mm.
Kain na po.
Kain po tayo mga kadilag. Ako magkakamay at ito yung masarap.
Kain na, kagwapo. Okay, kukuha na din ng akin.
Mm, sarap. Mm.
Tabahan.
Mm.
Yan na may okay pa. Nasa rep lang.
Mm.
Sina Mamay Kuwan, hindi nakain ng alimang.
Ng ganito.
So, tsaka si Indong.
Mm.
Si Indong ay parang may allergy sa ganyan.